Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At eto nga po ay labis na naghihinagpis ang pusong duguan at nasaktan nitong si Tanggol dahil nga sa pagpapaalam nitong si Mokang na hindi na nga sila magkikita at yung pagdalaw ni Mokang ayun na ang huli nilang pagkikita. At sabi nga dito ni Tanggol, huwag, huwag mo akong iiwanan dahil hindi ko kakayanin nang mawala ka sa buhay ko, Mokang. Yan nga ang sabi dito ni Tanggol kay Mokang. At ang sagot naman ni Mokang ay hindi ako ang babaeng nababagay sa'yo dahil naibigay ko na ang pagkababae ko. At dito nga ay lalong nasaktan ito nga si Tanggol. Ngunit sabi niya nga dito, wala akong pakialam kahit ano pa ang nangyari sa'yo. Hindi, ito ang sagot ni Mokang, hindi ako ang nararapat para sa'yo. At dito nga ay nag-iyakan silang dalawa. And dito naman ay biglang dumalaw din ang isang matandang bading na ito ngang si Roda. At galit na galit nga nang malamang nakakulong na itong si Tanggol at sabi niya nga gusto niyang makita at gusto niyang mabulok na sa bilangguan itong ngang si Tanggol at hinding hindi siya papayag na si Tanggol nga ay makakalaya dahil nga daw pinagtangka ng kanyang buhay at pinagnakawan siya nitong si Tanggol, kung kaya lumapit siya sa hepe ng pulis at sinabi nga kung nasaan si Tanggol, kaya tinuro nga at pinuntahan niya si Tanggol at nagkataon naman na andito ang Nanay Marites, si Tanggol at ang kanyang lola, kung kaya dito sila nag-abot-abot at nagkagulo at nagalit nga si Aling Tinding dito nga kay Roda na kung saan ay sabi niya nga walang ginagawang masama sa si Tanggol, bakit mo pilit na pinagsasabi or pinagkakalat na masamang tao ang apo ko? At dito nga nagkaroon silang konting rambulan at magkakaguluhan at bigla namang dumating itong si Rigor at nagalit nga siya na bakit daw doon pa sa police station sila nanggugulo at gumawa ng eksena. Ang sabi naman dito ni Aling Tinding, hindi kami ang nanggugulo sa pamilyang ito, ikaw ang siyang magulo sa pamilya dahil wala kang ginawang mabuti dyan kay Tanggol, hindi mo siya itinuring na isang anak. Pero wala silang kaalam-alam na alam nga ni Tanggol ang katotohanan na hindi niya nga tunay na anak ito ngang si Tanggol. At sabi nga dito ng ni Ramon, Rigor, ilabas mo itong si Tanggol. Pag hindi mo nilabas, buhay ng anak mo ang kapalit, Rigor. At ito nga, ano kaya ang gagawin dito, Rigor? Ilalabas kaya ni Rigor itong si Tanggol upang Maibalik sa kanya ang kanyang anak si David na nagpanggap na tanggol sa mansyon ni Ramon. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!